Manalangin tayo. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa gabing ito, muli kaming lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Salamat sa panibagong pagkakataon upang manalangin, magnilay, at ialay ang buong araw na lumipas sa iyong mapagpalang mga kamay. Sa katahimikan ng gabing ito, buksan mo po ang aming mga puso. Punuin mo kami ng iyong presensya, linisin mo ang aming isipan, at bigyan kami ng kapayapaan. Aming Ama, nais naming simulan ang aming panalangin sa pamamagitan ng pasasalamat. Salamat po sa araw na ito, sa bawat tagumpay, at kahit sa mga pagkakamali na nagturo sa amin ng mahahalagang aral. Salamat sa kalakasan na iyong ipinagkaloob upang harapin ang mga gawain ng maghapon. Salamat sa bawat hininga, sa pagkain na nagsilbing lakas ng aming katawan, at sa tubig na nagbigay sigla sa amin. Salamat po sa mga taong iyong ginamit upang kami ay mapagpala, at sa mga pagkakataong kami rin ay naging biyaya sa iba. Salamat po, Panginoon, sa iyong patuloy na paggabay, kahit sa mga sandaling kami ay naguguluhan at nanghihina. Hindi mo kami pinabayaan. Panginoon, bago kami magpatuloy, kami po ay nagpapakumbaba at umamin ng aming mga pagkukulang. Sa araw na ito, maaaring may mga pagkakataon kaming nakalimot sa iyo, napuno ng pag-aalala, o nadala ng aming mga kahinaan. Patawarin mo po kami, O Diyos. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo at linisin mo ang aming mga puso't isipan. Patawad kung kami nagdamdam, nagtanim ng galit o nakasakit ng aming kapwa. Patawad kung kami ay naging mapagmataas o nagpadala sa tukso. Tulungan mo po kaming matuto mula sa aming pagkakamali upang bukas, mas maging mabuti kaming mga anak mo. Habang ang gabi ay dumarating at ang katahimikan ay bumabalot sa aming kapaligiran, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon.
Panginoon, bantayan mo po kami habang kami ay nagpapahinga. Ingatan mo ang aming pamilya, aming mga mahal sa buhay, at ang lahat ng taong nangangailangan ng iyong pag-iingat sa gabing ito. Punuin mo po ang aming mga panaginip ng kapayapaan. Ilayo mo kami sa mga masasamang panaginip o anumang espiritual na panganib. Hayaang maging mahimbing ang aming pagtulog upang bukas, magising kami na may panibagong sigla at lakas mula sa iyo. Ama, sa pagsapit ng bagong umaga, naway kami ay bumangon na puno ng pag-asa. Iniaalay na po namin sa iyo ngayon pa lamang ang mga gagawin namin bukas. Gabayan mo ang aming mga plano at hakbang. Kung ito man ay hindi ayon sa iyong kalooban, ituwid mo kami, O Diyos. Ipagkaloob mo po ang karunungan upang makagawa ng mga tamang desisyon. Ipagkaloob mo po ang lakas upang malampasan ang mga pagsubok at higit sa lahat, ang pusong laging nagpapasakop sa iyo. Ama, hindi lamang po kami ang nangangailangan ng iyong habag. Ipinapanalangin din po namin ang aming mga pamilya, kaibigan at kapwa. Ipagkaloob mo po ang kagalingan sa mga may sakit, kapanatagan sa mga nababalisa, pag-asa sa mga nawawala ng lakas ng loob. Hipuin mo ang kanilang puso, Panginoon. Naway maramdaman nila ang iyong walang hanggang pagmamahal at presensya. Ipinapanalangin din namin ang aming bansa, ang aming pamahalaan, at ang buong mundo. Sa gitna ng kaguluhan, dalangin namin ang iyong kapayapaan. Pagkaisahin mo po kami at ilayo sa anumang kapahamakan. Panginoon, hindi namin kayang sukatin ang iyong kabutihan. Sa lahat ng oras, Ikaw ay mabuti. Sa dilim man ng gabi o sa liwanag ng araw, Ikaw ay nananatiling tapat. Pinupuri ka namin, O Diyos, sapagkat walang katulad mo. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at pagsamba. Hindi man namin maunawaan ang lahat ng nangyayari, kami ay nagtitiwala na Ikaw ang may hawak ng aming kinabukasan.
Habang kami ay magpapahinga, Panginoon, inaangkin namin ang iyong pangako na ikaw ang aming pastol, hindi mo kami pababayaan. Salamat sa iyong pagmamahal, sa iyong kapatawaran, at sa iyong walang hanggang biyaya. Hinihiling namin ang isang mapayapa at panatag na gabi. Dalangin namin ito sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa panalangin na ito. Naway napuno ng kapayapaan at pag-asa ang inyong gabi. Huwag kalimutang dalhin ang mga salita ng panalangin sa inyong buong araw, sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat pagsubok. Kung nais ninyo ng mas marami pang panalangin at inspirasyon, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Pagpalain kayo ng Diyos at magkaroon tayo ng isang mapayapa at mabiyayang gabi.